Welcome to my cooking show. For today's video guys, magluluto tayo ng ginisang upo. Simplihan lang natin ang paggigisa. Unahin na natin ang bawang, sibuyas, at kamatis. Tapos, lagyan natin ng ginayat na chicken meat. Igisa lang mabuti sa mantika ang ating chicken meat. Lagay tayo ng asin, paminta. Hayaan lang natin guys ito magisa sa mantika. Eto na guys, after natin maigisa mabuti sa mantika, ang lahat ng ating ingredients, ilalagay na natin ang upo. Tapos maglagay tayo ng oyster sauce. Then maglagay din tayo ng konting Magic Sarap seasoning. Then lagay tayo ng konting tubig. 1/4 lang na tubig guys.
Hayaan lang natin mag-simmer at ito ay luto na after 7 minutes. After 7 minutes, luto na po ang ating ginisang upo. And thank you for watching, guys. And it's ready to serve.